Ngayong araw ay samahan ninyo kami patungo sa Lion's Head. Ang Lion's Head sa BaguioCity ay isang kilalang landmark. Isa itong estatwa na matatagpuan sa kahabaan ng KennonRoad, isang pangunahing highway na patungo sa lungsod at isang sikat na photo stop para sa mga bisita. Ang ulo ng leon o Lion's Head ay isang tanyag na palatandaang pook na matatagpuan sa Daang Kennon, isang pangunahing lansangang bayan sa Luzon, Pilipinas, na humahantong papunta sa lungsod ng Baguio, na matatagpuan sa Camp 6 malapit sa Baguio-Tuba Boundary. Ang Lion's Head ay may sukat na 40 feet ang taas.
Tara, may.
Kaya tayo dito sila, pauwi na Maynila eh.
Ha? Sa?
Pauwi na Maynila.
Pare.